Ngayon, aakyat ako sa kwarto, titignan ko ang kapatid ko kung natutulog na.
Bawat likha mong tinig, wala namang kasiguraduhan. Meron ba akong kalalagyan mong damdamin?
Tagabantay?
May problema ka ba?
Di alam kung
Sige na, baka makatulong ako sa'yo.
Alam mo, Tagabantay, hindi naman kasi ako yung may problema eh. Si Sophia. May problema siya sa love life niya eh.
Kahit kailan, hindi naging problema ang pag-ibig.
Eh, Tagabantay, ano ba ang tunay na kahulugan ng pag-ibig?
Yan ang kailangan mo matuklasan sa sarili mo.
Sabi ni Tagabantay, di naman raw problema yung pag-ibig. Ang problema raw, yung umiibig.
Pwede bang huwag natin pinag-uusapan yan tungkol sa pag-ibig na yan? Hindi nakakatulong eh.
Baka binibigyan na naman ako ng payo ni Tagabantay para dun sa misyon ko na baka makatulong rin sa problema mo.
O anong sabi? Ano daw yung kahulugan ng tunay na pag-ibig sabi ni Tagabantay?
But that's the thing. Hindi niya sinabi eh.
Hula, hula, sekian ko na yung gimmick.